Ipinagdiwang ng panganay nina Sunshine Cruz at Cesar Montano na si Angelina ang kanyang ika-22 kaarawan kasama ang kanyang blended family noong ika-24 ng Setyembre. Sa Instagram, ibinahagi ni Sunshine ang ilang larawan ng pamilya sa okasyon kung saan parehong present ang dating asawang si Cesar at ang bago nitong partner, gayon din ang half-brother ni Angelina na si Diego Loyzaga. Nag-celebrate sila ng birthday ni Angeline sa Chef Jesse Rockwell Club. "Happy birthday to our panganay, Angelina," isinulat ni Sunshine. "You know how proud I am of you, Angelina," dagdag pa niya. "We love you so much, anak. Always here for you. Have a blast." Hindi na naghintay ng mahabang panahon si Angelina upang i-treat ang kanyang sarili, dahil bumili ito ng sarili niyang sasakyan. Nag-post kamakailan si Sunshine Cruz tungkol sa bagong achievement ng kanyang anak. Nag-upload din si Shine ng mga clip kung saan makikita si Angelina na nagmamaneho ng kanyang bagong sasakyan. Proud din na binati ng celebrity mom ang kanyang anak sa kanyang bagong baby. Sa nasabing video, makikita si Angelina na inilalantad ang magandang sasakyan. "Nakaka-proud ka, anak," sinulat ni Sunshine sa on-screen caption. "Congratulations on your new baby," patuloy ng beteranang aktres. Di nagtagal pagkatapos ng pagbubunyag, nakita ang young star sa likod ng manibela kasama ang kanyang ina at kapatid na si Cheska Montano, na nagpapakita kay Angelina na nagte-test driving ng kanyang sasakyan. Sa isa sa mga clip, nagbiro si Angelina na "officially broke."